Imbis na magbabad sa beach o swimming pool, ba't di subukang magtampisaw sa waterfall? Tara na't magpalamig sa agos ng malinis na tubig.
Siksika na ba sa paborito mong swimming pool? Don't worry dahil sagot ni Mother Nature ang summer escapade mo. Sugod na sa mga waterfall. At para i-testing ang nature adventure na ito, isinama namin ang mga travel blogger na sina Ian at Jean. Sanay na sanay na raw silang mag-document ng kanilang mga biyahe. Di na kailangan lumayo para magpalamig. Dalawang oras lang ang land travel papunta sa Barangay Macatad sa bayan ng Siniloan sa Laguna. Para marating ang mga falls, kailangan umakyat sa bundok ng Romelo. Pagka-register sa barangay outpost, sinamahan na ng guide ang ating mga bakasyonista. Kung di nyo type magbitbit ng gamit, ang kabayo na mismo ang bahala sa inyong bagahe sa halagang three hundred pesos. Magsisimula sa mabatong daan ng trail. Kailangan ng ingat dahil masukal at pataas ang lalakarin. Kahit mainit ang araw, hindi kayo mahihirapan dahil mapuno ang bundok na ito. Aabutin sa dalawa hanggang tatlong oras ang hiking. Depende sa bilis ng paglalakad. May madadaanan ding mga tindahan. At kung talagang hindi na kayang maglakad, angkas na sa kabayo.
Sa side kayong dalawa lang ng kabayo.
Sa kalagitnaan ng trek, mararating ang tuktok ng bundok. Dito makikita ang view ng Laguna Lake. Sa dulo ng trekking, madadatnan ng campsite kung saan pwedeng magtayo ng tent at mag-overnight. Pagkatapos ng ilan pang oras, bubulaga na sa inyo ang Buruwisan Falls. Dati raw na may mga puno ng burawisan sa gitna ng dinadaanan ng tubig dito. Tinatayang three hundred fifty feet ang taas ng falls. Mula two to ten feet naman ang lalim ng tubig dito.
Um, dito, medyo playful yung surrounding. Mas maraming tao yung nagsuswim dito. So, mas okay siya for mga barkada hangouts.
Maganda siya kasi um, parang majestic yung itsura ng waterfalls.
fifteen minutes away naman mararating na ang Lanzones Falls. Tinatayang two hundred fifty feet ang taas nito at kapansin-pansin ang mas malakas nitong bagsak ng tubig.
Good news! Para sa mga hindi marunong lumangoy dahil four to five feet lang ang lalim nito. At dahil mas tago ito, extra lamig din ang tubig.
Maganda siya kasi merong drama. Pagpa- pagpasok mo dun sa area, hindi mo agad makikita yung falls, tapos unti-unti mong makikita yung area kung saan nandoon yung falls.
Uh, dito naman, mas secluded yung area, mas romantic yung setting, so pang couples siya.
Mula rito, isang oras na paglalakad naman ang kailangan para marating ang ikatlong falls. Merong madadaan ang mga batis na hanggang dibdib kaya dapat ilagay sa ulo ang mga gamit. Pag nakatawid na, tatambad na sa inyo ang Batya-Batya Falls. Mababa man ang bagsak ng tubig dito, mas malalim naman. Tinatayang lagpas sa tatlong tao ang lalim nito sa bandang gitna. At dahil madali itong akyatin, marami ang naeenganyong tumalon.
Dito sa Batya-Batya, gusto ko siya kasi ang cute niya, tapos pwede kang umakyat dun sa falls at dun mo makikita yung sinasabi nilang parang batya na swimming pool. So exciting kasi aakyat ka dun sa falls eh.
Dito naman, medyo maliit yung waterfall saka yung place. So siguro mas okay na rin siya pang relax after you visit all the waterfalls.
Mula Batya-Batya, forty-five minutes pa ang kailangang tiisin dahil medyo mabato-bato ang mga daan. Pero okay lang dahil talagang breathtaking daw itong huling falls. Meron itong taas na higit sa two hundred feet. Kapansin-pansin ang bato sa gitna nito na tila humahati sa tubig. Mas malaki ang swimming area nito kumpara sa ibang falls. At dahil ito ang pinakamalayong falls sa lugar, iilan pa lang ang nakararating dito. Kaya naman siguradong solong-solo nyo ang buong lugar at mas malaya kayong makalalangoy.
Dito sa Sampaloc, gusto ko siya kasi merong art yung falls. Um, pag kinumpara mo siya sa ibang falls, mas um, smooth yung dinadaluyan ng tubig. Tapos parang meron siya mga uh, sculptures.
Mahirap man puntahan ang mga falls na to. Sulit naman daw ang paglalakad ayon sa ating mga vlogger.
It's worth the it's worth the trek um for for somebody na hindi pa nakakakita masyado ng waterfalls. I mean, um you get to see four waterfalls in just one trekking.
Uh, from one waterfall to another, paganda siya ng paganda. Unique yung ambience from one waterfall to another. And then, I really had fun. It was a wonderful, memorable experience since I've never done this before, like visit four waterfalls in one day. So it was an enjoyable experience.
Kaya wag nang magtiis sa nagsisiksikang mga swimming pool. Go natural! Subukang magbabad sa mga waterfall na challenge mang puntahan. Wala namang katulad ang kagandahan.